Yara na sa kustodiya sang Women and Children's Protection Desk sang Iloilo City Police Office ang isa ka estudyante nga solterito matapos ini nag-ako sa iya lola nga siya ang sa likod sang pag-send sang bomb threat sa Fort San Pedro National High School. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Colonel Kim Ligada, ang direktor sa Iloilo City Police Office, iya ginpahayag nga kahapon sang hapon, gin-turn over mismo sang lola ang bata matapos nakita sini mismo ang message sang pagpamahog sa cellphone sang apo, kung sa diin gin-ako sang bata nga ang Fort San Pedro National High School lang ang ginpadalaan sini sang pagpamahog kag wala na sang iban nga eskwelahan. Nahibaluan nga sang nagligad nga adlaw nakabaton sang pagpamahog ang amo nga buluthuan nga nagpuwag naman sa mga estudyante kag manunudlo. Pahayag ni Ligada, ginsunod lang sang bata ang messages sang bomb threat nga iya nakita sa social media bilang isa ka joke kag ginsend sa iya classmates tubtob nga nakalabot ini sa personnel sang buluthuan. Yari ang pahayag ni Police Colonel Kim Ligada.
Over sang iyang uh, guardian. So gin uh, turn over ini diri siya sa, sa Station one. Na diskubrihan sa sa iyang uh, guardian. We are uh, expecting uh, ang iban ma ano man may mag-surface man yung mga guardian nga nabal-an nila ilang kabataan. Ngin uh, suspect man siya sini nga pag pag bomb threat. But as of now, way pa kami may makuha nga nga link between other suspect. Ang iyang uh, purpose is para sa Fort San Pedro National High School. I hope this will serve as a lesson sa iban nga kung tatanan nila ni kay this is not uh, productive at all.
Nabarian si Police Colonel Kim Ligada.